Hi, Jonathan! Jonathan, magsisimbang gabi ako. Parto na to ng simbang gabi, Jonathan. Jonathan, namimiss na kita, Jonathan. Alam ko naman pag nagsisimbang gabi ka, ako lang ang gusto mong silayan, Jonathan. Jonathan, maganda na ba ako, Jonathan? Jonathan, miss na miss na kita, Jonathan. Kita tayo sa simbahan. Doon lang naman sa likod, Jonathan. Di ba, Jonathan? Doon mo lang naman ako lagi hinihintay. Para makita mo yung kagandahan ko, Jonathan. Jonathan! Libre mo ako mamaya, ah, Jonathan. Libre mo ako after ng simbang gabi, Jonathan. Jonathan! Miss ko na yung pag-akbay mo sa akin, Jonathan. Tapos ginaganon mo yung aking shoulder, Jonathan. Jonathan! Abay, maganda na ba ako, Jonathan? Jonathan! Miss na miss na kita, Jonathan. Diba, Jonathan? Jonathan, makinig ka mamaya, mamaya sa pare ako. Ano yung sinasabi, Jonathan, na hindi yung lagi kang nakatingin sa akin. Hindi ako maaagaw ni Jonathan, Jonathan, ah. Jonathan, ikaw lang naman ang number one sa aking puso, Jonathan. Wala nang makilala kita, Jonathan. Kaya, Jonathan, kita-kits mamaya, ha? May, may kiss ka sa akin, Jonathan. Huwag kang titingin sa iba, Jonathan, ah. Sa akin ka lang, Jonathan. Oh, napakaganda ko, Jonathan. Naka-purple ako, Jonathan. O, di ba? Tapos naka-headband pa ako na may ilaw, Jonathan. Jonathan, sa akin ka lang titingin, huwag sa iba, ah, Jonathan, ah. Jonathan, hihintayin kita, Jonathan, sa likod ng simbahan, Jonathan, ah. May isang kiss ka sa akin, Jonathan. Jonathan, I love you.